Sabihin nyo nga sa akin, paano nyo nagawa yun? Pinapahiya nyo yung school. Hoy, ano yan? Alisin mo nga yan. Nangawit na ako kakahawak eh. Pagod daw siya oh.
Hindi ko maintindihan bakit tayo nakatayo dito na parang mga bobo. Para tayong mga first grader. Diana, shut up! Kasi galit si Teacher Mike ngayon. Hindi pa natin nakikita si Coach Abby.
At kayo, basketball players, ano, lumipat na kayo sa bunny house? Hindi no, inimbitahan lang kami doon. Alam mo, Teacher Mike, ang saya-saya. Ikaw lang wala doon eh. Hoy Sakat, huwag kang bastos ah. Tandaan mo, ako si Teacher Mike. Okay, okay.
Okay, Teacher Mike, hindi kami mag-skip ng lesson. Pwede na ba kaming umupo?
Uupo lang kayo kapag sinabi ko na. Guys, dinisappoint nyo ko.
Oo, ang saya ng party. Pero sinabi ko na sa inyo, magiging mas close si Diana tsaka Blondie, natulog sila sa isang kwarto. Oo nga, ang sad. Walang dapat ikatakot, girls. Gigisingin ng mga boys si Diana. Tapos, maiintindihan niya yung pagkakamali niya. Marirealize niya lahat. Okay, girls, tara, bilisan na natin. Malilate na tayo. Mapapagalitan tayo kay Teacher Mike. <laughs> Girls, anong problema ng boses ko? Malakas ba ako kumanta kahapon? Maya, hindi ka naman kumanta. Sumisigaw ka. Sumisigaw ka sa buong bahay, Maya. Hindi mo ba naaalala?
Okay, bros. Johnny will feed you. Cooking is in my blood. Anong gusto nyo kainin, ha? Sabihin nyo lang. Egg omelette.
Egg omelette.
Omelette na may cheese. Oh no, bros. Mukhang wala tayong omelette today. Guys, look. Walang laman yung fridge. Gusto ko dito sa bunny house. Ang ayoko lang, wala laging pagkain. Guys, pumunta na tayo sa school. Ano pang ginagawa natin dito? May cafe naman eh. Aha, hindi natin magising si Diana. Ano, iiwan lang natin siya? Natutulog sila ni Blondie. Magkayakap.
So, boys, pwede bang gisingin niyo si Diana?
Ayaw namin. Girls, walang laman yung fridge. So, walang breakfast.
Hindi talaga namin kayo mapagkatiwalaan sa kahit ano. Timur, gisingin mo yung princess mo. Yung Sleeping Beauty.
Sinubukan ko na, pero hindi ko sila magising. Siguro pumunta na tayong school nang wala si Blondie at Diana.
Hindi, hindi ko iiwanan si Blondie tsaka Diana mag-isa. Girls! Ano ba yan? Bakit nasusuka ako kapag nakikita ko yung ganyan? Kasi Kitty, nagseselos ka kay Blondie. Diana, gising na. Hindi kami nakatulog ng maayos. Umalis kayo dyan. Oo, alis, alis. Kitty, nasan si Diana? Kakausapin ko siya. Coach Abby, hindi dumating si Diana sa training. Kasama niya yung mga friends niya. Girls, tumahimik kayo dyan. Timur, nasan si Diana? Kakausapin ko siya. Hindi siya dumating sa training. Tita Abby, wag na natin silang hintayin. Mag-training na tayo nang wala sila. Mas responsible kami. Umalis? Okay, pupunta na kami sa school, pero hindi kita pagtatakpan.
Diana, tumawag si Coach Abby.
O ayan, lagot na sila.
Coach Abby, anong oras na? Nag-oversleep tayo. Diana, 2 lessons na yung na-miss natin. At ngayon, Diana, meron tayong cheerleading training. At hinihintay na tayo doon ni Coach Abby.
Diana, kausapin mo na siya. Sumisigaw na eh. Eto na oh.
Okay, bigyan niyo ako ng 10 minutes. Kailangan ko maghilamos, mag-toothbrush, tsaka magbihis. Diana, baka kailangan mo ng tulong. Kung gusto mo, ipagluluto kita ng breakfast. Hello, Coach Abby. On the way na kami. Walang breakfast para kay Diana. Walang laman yung fridge. Hindi na magtatagal yung friendship niyo ni Diana. Nagpaplano akong magpa-pair tattoos kasama siya. Best friend tattoo. Kami na yung magiging best friends. Papunta na sila dito. Lagot sila sa akin. Oo, ipapakita natin sa kanila. Bad example sila dito sa school. Tita Abby, hindi kami katulad nila. Hindi kami mag-skip ng training. Coach Abby, pag-isipan mo yung bagong team.
So ano, Abby? Nakita mo ba yung mga basketballers at bunnies?
Oo, Mike. Tinawagan ko na sila. Papunta na sila dito. At bakit lahat nasa bahay ni Diana?
Abby, hindi mo ba nagigets? Nagparty sila! Nagparty sila!
Cool! Leila, narinig mo? Nagparty yung mga bunny cheerleaders. Ano naman ngayon, Yana? Habang nagpa-party sila, tayo naman magiging best cheerleading team. Eh ayaw naman tayong i-train ni Coach Abby. Eh di magte-training tayo nang wala siya. Oo, Rats. Gagawin natin. Eyes on the prize. Let's do this. Hindi sagabal yung mga bunnies na yan sa atin.
Mike!
Kakausapin ko yung mga girls. Kausapin mo yung mga basketball players, okay?
Okay, Abby, kakausapin ko sila.
Pero Mike, huwag kang magagalit sa kanila. Kausapin mo sila ng maayos.
Abby, kakausapin ko sila na parang lalaki. Tinuturuan mo ba ako, ha?
Mike, makinig ka sa advice ko. Hindi kita bibigyan ng masamang advice.
Oo na, Abby. Pwede na ba akong umalis? May klase pa ako.
Okay, Mike, go. May training ako. Okay, Rats. Parating na yung mga bunnies. Umalis na kayo dito sa gym. Wala yung mga bunnies dito. So magte-training kami. Ready na si Mascot. At ready na kami.
At ready na kami.
Diana, may naisip ako. Magpa-pair tattoos tayo. Best friend tattoos. Ano sa tingin mo? Blondie, pair tattoos? Seryoso ka? Oo. Best friend tattoos. Blondie, siguro wag na. Sobra na, magseselos si Kitty. Diana, thank you sa pagpapastay mo sa akin dito tsaka kay George. Ganyan yung ginagawa ng isang best friend. Thank you so much, Diana. Blondie, hindi tayo best friends. Friends lang tayo. Ano ba yan? Bakit ang tagal-tagal nilang mag-toothbrush? Sigurado may pinag-uusapan sila. May sikreto. Timur, tawagin mo na si Diana.
Ayoko nga. Ayoko siyang tawagin. Mamaya sigawan pa niya ako eh.
Okay, ang goal ko, ihiwalay si Diana kay Blondie.
Kitty, bakit ba ayaw mo yung blondie ko, ha? You know why? Kasi yung blondie mo, she's stealing Diana's attention. Malungkot si Kitty. Para silang dalawang stick ng Twix. Dikit na dikit. Okay, Zaka, tama na yan. Relax ka lang. Diana, ano ba? Ang tagal mo. Lumabas ka na dyan.
Oo, ang tagal-tagal nilang nagbabrush. Ang weird.
Hindi sila nagpa-brush. Meron silang sikreto. Sikreto ng best friends. Hate ko yung Blondie na yan. Kitty, relax. May complex temper yang si Blondie. Kaya mag-aaway din silang dalawa soon.
Hoy, may good temper si Blondie. Medyo drama queen lang siya minsan. Lahat naman ng girls drama queen eh. Hindi lahat, no?
Diana, kapag hindi ka pa lumabas dyan in 30 seconds, aalis na kami. Sasabihin ko kay Coach Abby na late ka dahil kasama mo si Blondie sa toilet ng 1 hour. Okay, Blondie, tara na. Naririnig mo si Kitty sumisigaw. Tsaka wag mo ako masyadong lapitan kapag nandyan si Kitty, okay? Okay, hindi. By the way, sincere ako. Hindi ka tulad ni Kitty, okay? Wow! Sinasalubong niyo kami. Nag-toothbrush lang kami ni Blondie. Tsaka Kitty, wag ka na magselos. The more na nagseselos ka, the more na nakakainis ka. Okay, kailangan ko ng 1 more minute. Magbibihis lang ako. Bilisan mo, Diana, kasi malalaman ni Coach Abby yung totoo. Kitty, sumusobra ka na, ha? Alam ko, emotional lang ako.
Alam mo, Kitty, naiinis na nga ako sa pagiging emotional mo eh. Sige na, mauuna na ako sa bus.
So Blondie, ayusin natin. Nakatira ka dito sa bahay ko kasama si George. Pero wag kang dumidikit sa akin para hindi magselos si Kitty, okay? Okay, Diana, sabi mo eh. Pero yung totoong kaibigan, hindi gumagawa ng problema. Sa tingin ko, hindi totoong best friend yang si Kitty. Blondie, ayoko nang pag-usapan to ulit. Late na tayo sa school. Bilisan na natin. Tara na, hinihintay na tayo. Oo, Diana, sabi mo eh. Sa tingin ko, magpa-pair tattoos tayo. Ang cool nun. <laughs> Dima, sinasabi ko sa'yo, kung ako yung girlfriend mo, magkakaroon tayo ng perfect relationship.
Nancy, magkaibigan tayo, di ba?
Oh my God, nakita niyo ba yung stories ni Blondie, ha? Hindi. Panoorin niyo. Oh my God! Natutulog sila sa isang kwarto ni Diana. Oh my God, anong friendship meron sila? Okay guys, aalisin ko na si Blondie sa team. Pwede ba yon? Aalisin yung team captain ng team? Ewan ko, pupuntahan ko siya, sasabihin ko na hindi na siya frog.
Gustong gusto ko kapag wala si Blondie. Napaka-peaceful.
Team captain namin siya, dapat kasama namin siya, hindi yung nakikipag-party siya sa bahay ni Diana.
Eh paano naman siya naging captain kung wala naman siya dito? Tsaka yung pinost niyang story, ginalit lang kayo.
Oh, Dima, Nancy, hello. Couple na kayo?
Porkit magkasama kami, couple na, ganun.
Gusto ko siyang i-date pero hindi niya ako pinapansin.
Gawa mo kong hot choco.
Ang cute niyong dalawa. Si Loren kasi mayabang, si Nancy mahiyain. Match kayong dalawa.
Pizza, hot choco.
Narinig mo, Dima, hindi nagbibigay ng bad advice si Pizza kaya mag-isip ka.
Nancy.
So, dalawang hot chocolate. Dima, ililibre mo si Nancy?
Oo, dalawa.
At kung maglilibre si Dima, isang cheesecake.
Nancy, yung bunganga mo, ayusin mo. Ano ba yan oh? Si Dima, kasama si Nancy. Eh gusto ko siyang ligawan eh. Hayaan mo na silang dalawa ni Nancy para ma-date ko si Loren. Gusto ko si Loren. Palaban.
Boys, anong orderin nyo? Hoy boys, tinatanong ko kung anong orderin nyo.
Dalawang chocolate. Bakit bro Basti? Break na ba kayo ni Gigi? Hindi pa. Hindi pa kami break.
Dalawang hot chocolates. Baka gusto niyong kumain. Meron kaming fresh pizza with tomatoes, cheese, and pineapples.
Okay, sige. Isang pizza with tomatoes. Lemonade para kay Nancy. Sabihin mo galing sa akin.
Okay boys, nakuha ko na yung order nyo. Frogs, anong gusto nyo?
Sabihin nyo nga sa akin, paano nyo nagawa yun? Pinapahiya nyo yung school. Hoy, ano yan? Alisin mo nga yan!
Nangawit na ako kakahawak eh. Pagod daw siya oh.
Hindi ko maintindihan bakit tayo nakatayo dito na parang mga bobo. Para tayong mga first grader. Diana, shut up! Kasi galit si Teacher Mike ngayon. Hindi pa natin nakikita si Coach Abby.
At kayo, basketball players, ano, lumipat na kayo sa bunny house? Hindi no, inimbitahan lang kami doon. Alam mo, Teacher Mike, ang saya-saya. Ikaw lang wala doon eh. Hoy Sakat, huwag kang bastos ha. Tandaan mo, ako si Teacher Mike. Okay, okay.
Okay, Teacher Mike, hindi kami mag-skip ng lesson. Pwede na ba kaming umupo?
Uupo lang kayo kapag sinabi ko na. Guys, dinisappoint nyo ko.
Oh, party people. Yak, skippers. Hoy, Taya, actually, lugar ko yan. Tumayo ka nga dyan. Cindy, lugar ko yan. Tumayo ka dyan.
Yung mga hindi nag-a-absent tsaka nalilate, pwedeng umupo sa first desk.
Narinig niyo yon? Desk ko na to ngayon. First in the middle. Ang swerte mo, Taya. Doon ko pa gustong umupo sa desk na yan.
Guys, etong mga to, na-late sa klase kasi alam nyo bakit? Nag-party kagabi. Not just a party, cool party.
Johnny, tumahimik ka nga dyan. Gusto mo bang tumayo tayo dito hanggang katapusan ng klase? Teacher Mike, meron akong hindi nakikitang tao malapit sa desk. Si Blondie. Kasama si Blondie sa party. Siguro late siya. Late o hindi talaga pumasok kasi hindi namin siya nakita dito sa school.
Si Blondie?
Oo, Teacher Mike, kasama namin si Blondie sa party. Tsaka si Policeman George. Tawagan mo sila. Isama mo sila sa amin dito.
Para lahat mapagalitan, hindi lang kami.
Teacher Mike, sinabi ko na sa'yo, hindi reliable yung Policeman George. Teacher Mike, malinaw na isa siyang party boy.
Guys, gusto akong i-date ni Nancy. Bigyan niyo ako ng advice, anong gagawin ko?
Dima, wala sa lugar yung sinasabi mo.
Nanghihingi ako ng advice. Ang dami-dami nyo. Magbigay naman kayong advice. Sige na, maupo na kayo. Kakausapin ko yan si George mamaya eh. At tatawagan ko yung parents nyo. Sasabihin ko yung about sa party.
Taya, yan ang una at huling pag-upo mo dyan. Tignan natin, Diana. Ang swerte ko, walang umupo sa desk ko. Di ba?
Maya, ano sa tingin mo? I-date ko si Nancy?
Dima, wala akong panahon sa'yo. Wala akong panahon sa inyo ni Nancy.
O bakit ka nagagalit? Teacher Mike, kailangan na namin mag-training. Alam mo na, basketball. Eh bakit nandito pa kayo? Umalis na kayo, alis na! Ikaw, mascot, magsulat ka ng bagong topic.
Bunnies, gusto kong sabihin sa inyo yung balita. Lagot kayo kay Coach Abby. You're dead. Seryoso, Leila? Sa tingin mo ba matatakot mo kami sa ganyan? As if naman hindi naging teenager si Coach Abby at hindi nagparty.
Ganyan. T.
Maiintindihan niya kami. Pwede niyo nang isama si Blondie sa team niyo. Hindi namin kailangan ng traidor. Nakita ko kung anong friendship meron kayo, Diana. Natutulog kayo sa isang kwarto. Kitty? Diana, narinig mo? Kahit yung mga frogs, niloloko ko. Itigil mo na yan. Kitty, promise ko sa'yo, ikaw lang yung best friend ko. Nakatira lang si Blondie sa bahay ko. Yun lang.
Isulat mo yung bagong topic, Consequences of the Party. Teacher Mike, ano ka ba? Bakit yun yung topic? Nananadya ka yata eh. Mascot, magsulat ka na.
Bunny, shh, Diana.
Diana, tinatawag ka ng ex mo. Narinig ko. Ano yon?
Ex kita, bigyan mo ko ng advice. I-date ko ba si Nancy?
Di ba, yung mga relationships mo, isolve mo mag-isa. Ano ba yan? Natatakot akong makita si Coach Abby. Diana, hindi lang ikaw. Diana, mga bunnies lang dapat yung tumira sa bahay. Para walang absent, tsaka no parties. Kitty, pwedeng tama na.
O yan na, Teacher Mike, nasulat ko na. Guys, yung party dapat sa special day, weekend, holiday, hindi yung kung kailan nyo lang gusto. Naiintindihan nyo? Alam nyo guys, ayoko yung ginawa ni Teacher Mike. Pinatayo tayo dun, napahiya tayo. Oo nga si Teacher Mike, binanatan tayo. Don't worry bros, in 20 minutes makakalimutan na niya yun. Oo siya, makakalimutan niya, pero yung mga classmates natin hindi.
Oh, hello basketball players. Nasaan yung mga girls nyo?
Ano to? Continuation ng sermon? Eh mas stricta yan kay Teacher Mike eh. Hello beautiful coach, naglalaro kami ng basketball.
Oh, Johnny, masyado kang masayahin. Anong nangyari sa Lady Bunny House kahapon? Anong nakalimutan nyo doon?
Coach Abby, kailangan namin mag-training. Iniistorbo mo kami. Siguro yung mga girls na lang magsasabi sa'yo kung ano nangyari. Yeah, it was fun. Sobrang saya.
Oh, nag-enjoy kayo. So, hintayin natin dumating yung mga bunnies at malalaman natin kung anong parties yung ginagawa nyo during school time. Okay ba, boys?
Alam nyo, kung girlfriend ko si Abby, mababaliw siguro ako. Iiwan ko yan. Hipon. Baliw na hipon.
Boys, naririnig ko lahat at ipapaalala ko sa inyo to, mga suso, na walang aalis ng training room hanggat hindi dumarating yung mga bunnies. Nakita mo, George, kaya kong gawin lahat kahit i-convince si Diana na tumira sa bahay niya.
Oo, cool yung party niya. Nag-enjoy ako. Sobra.
Sa tingin ko, mako-convince ko siya ulit na mag-party sa bahay niya.
Ayos, gusto ko ulit mag-party. Masaya yun. Tignan mo tong sweet couple na to. Lahat na lang, merong partner. Pero ako wala. Pupuntahan ko na si Nancy, magpo-propose ako. Ngayon na. Okay, good luck sa'yo.
Hindi ko siya kakausapin. Oh, girls, nandito na siya. Huwag niyo siyang papansinin.
Blondie, nandyan na yung mga friends mo.
Bakit hindi ako pinapansin ng team ko at hindi sila nag-hi? Sinong pasimuno nito, ha? Sino sa inyo? Hello, Blondie! Nandyan ka pala. Hindi ka namin napansin. Hindi niyo ba narinig yung sinabi ko? Huwag siyang pansinin. Hindi namin kaya. Natatakot kami sa kanya. Makinig ka, Shenya. Ako pa rin yung team captain ng Frogs team. Makikipagkaibigan ako kung kanino ko gusto. So, advice ko sa'yo, batiin mo ko at pansinin mo ko.
Buisit kang drama queen.
Well, recently, hindi ko nakikita yung team captain, kaya wala akong dahilan na batiin ka. Girls, mag-ayos na tayo. Huwag tayong mag-away dahil sa friendship. Compared sa'yo, tinulungan ako ni Diana. Pinatira niya ako tsaka si George sa bahay niya. At ikaw, imbes na magpasalamat ka sa kanya, nagagalit ka sa kanya. Eh di tumira ka kay Diana kasama yung George mo. Girls, tara na, mag-training na tayo. Saan kayo pupunta? Frogs, bumalik kayo! Zoop! Zack!
Ipapakita ko sa kanila. Tuturuan ko sila. Hindi nila ako dapat kinakausap ng ganyan.
Hindi sumama ka mag-training sa kanila.
Magde-decide ako para sa sarili ko.
Ah, Blondie, pupunta akong cafe, bibili akong bubblegum. Gusto mo ba?
Oo, kulay green. Ikuha mo ako ng kulay green. Girls, na-shock talaga ako kay Teacher Mike. Pinahiya niya tayo sa harap ng klase. Don't forget, kakausapin pa tayo ni Coach Abby. Sasabihin natin, Coach Abby, adults na kami. Oo, pwede tayong mag-party once a month. Oo, at hindi lang cheerleading yung ginagawa natin. Ikaw, mascot, anong masasabi mo?
Ang masasabi ko, natatakot akong pumunta sa training room. Nai-imagine ko na si Coach Abby. Sisigaw yun at galit na galit.
Girls, yung slogan natin, Bunnies like chocolates! Bunnies are the best! Hindi kami natatakot kay Coach Abby. Seryoso ka? Okay, tara na.
Okay girls, sasamahan ko kayo. Isa tayong team at kaya natin lahat. Tara na. Seryoso ka, Coach Abby? Hindi mo kami papaalisin?
Oo, hindi ko kayo paaalisin. Hihintayin ko yung mga bunnies dumating. Hello, Coach Abby! Coach Abby, mag-usap na lang tayo after training.
Yo girls, bakit ang tagal nyo? Nagsawa kami kakahintay sa inyo.
Johnny, ba't ganyan yung tono mo? Coach Abby, i-explain namin sa'yo lahat. Pwede na namin kunin yung pom-poms tapos mag-start ng training. Kunin nyo na yung pom-poms at mag-start na kayo ng training. Pero yung training dapat kanina pa nag-umpisa. Okay, basketball players, pwede na kayong umuwi. At ako, pupunta sa bunny house. At walang party doon. Coach Abby, hindi naman big deal kung magpa-party minsan. Okay, magte-training na kami. Para saan pa tong usapan na to? Tsaka bakit ayaw mong paalisin yung mga boys? Bakit hindi? Basketball players, pwede na kayong umalis. Tsaka wag na kayong pupunta sa bunny house. Girls, ready? Yeah!
Okay, pero si George tsaka Blondie dapat umalis din dun sa bunny house.
Ano? Si Blondie and George? Bunnies?
Oo, si Blondie tsaka George.
Boys, ano ba kayo? Ang dadaldal nyo talaga. Boys, I like it. Respect. Kitty, ano ba? So bunnies, sana may gawin kayong maayos after ng party. Basketball players, bakit nandito pa kayo?
Alis na kami.
Bilisan nyo!
Bye!
Kaya namin, Coach Abby. Girls, let's start.
Victory!
Victory! Bunnies are the best! Bunnies are the best! Victory! Good job, girls. One more time. Tignan natin kung tatagal kayo. Ano ba to? Hipon? Diana, ano? Anong tinawag mo sa akin? Wala, Coach Abby. Akala mo lang yun. <laughs> Guys, like and subscribe to the channel para magkaroon kami ng lakas ng mga girls na mag-training ng mag-training. See you soon, everyone! I love you guys! Bye! One more time.
Victory! Victory! Bunnies are the best! Bunnies are the best! Victory!